Hello guys, magbukas tayo ng ating pinamili. Charing. Huwag kayong magreklamo dyan ha. Manood lang kayo. <laughs> Yung vlog ko ba? So yung vlog ko guys, sobrang ganda. So, tinapay. Bakit ganyan? Alam niyo yung amo ko. Ano talaga yan? Pag mayroon siyang gustong bibilhin, dalawa lang kami kasi kakain. So, ganito. Masarap ito guys, yung parang sticky. Ganon. So, dalawa siya. Dalawa-dalawa kasi mayroon ako. Kung mayroon siya, mayroon din ako. Tapos itong tinapay, masarap daw to. So, mayroon din ako. Pero ito ang pinili ko. Ako lang kakain. Kasi kung ano yung gusto ko, hindi niya kakainin. Tapos, ito, <coughs> salmon. Salmon yan. Ako daw din ang kakain. Pambihira yan. Hindi naman siya kumakain masyado. Tapos, carrots, mais. Ito akin din. Lahat na lang yata akin eh. Tapos, ito. Ang mga Chinese guys, mahilig to sa, dati mahilig sila sa long soup, ganon. So, ang pinakamahaba nilang long soup na yan, 3 hours ngayon, hindi na pwede. Yan ang sabi ng doktor, dapat 45 minutes lang. 45 minutes lang ang dapat magluto, hindi overcook. So, hindi sila ano dyan. Natuto naman na siya. Biruin nyo guys, yung 3 oras. Yan yung tututukan mo. Halos maghapon mo <laughs> yan. Tapos, ayun, yung binili namin. Olive oil. May tinawagan pa siya kasi maselan na siya ngayon guys. May tinawagan pa siyang tao kung, ewan ko kung doktor siguro, kung pwede sa kanya. Tapos ito sa alaga ko. May alaga ako guys, pero ay, tigulang na ba? Ano, yung sauce. Very easy lang mag ano guys. Very easy lang magkaamo ng Chinese. Kaya ayaw ko magkaamo ng puti. Bakit? Ay, Diyos ko, malaki yung kain yan sila ng kain. Ayan, sinisiraan. <laughs> Kain yan sila ng kain. Tapos, mahilig yan sila sa pasta. Oo. Ang Chinese guys, hindi na kain. <laughs> Kaya maganda mag-amo ng Chinese. Kasi kakaunti yung pagkain. Tapos ito, tawag dito, yung star ba, ganon. Tapos ito ay Cooking wine. Ganon. So, yun lang siya, guys. Pero nabibigatan talaga ako. So, ganun lang siya, guys. Ang amo ko, guys, ay Chinese. Yung una kong amo, Chinese din. Tapos, nung second na amo ko, ayun, Chinese din dati. Tinawagan ako ng puti. Kasi gawa ng experience ko, kasi mahilig nga ako sa hayop na yan. <laughs> Ayan. Siyempre, malaki din yung sweldo kung ano, kung marami yung hayop <laughs> na yan na ano, na alam niyo yun, na alagaan. Sabi ko, doon na lang ako sa isa kasi tsaka ano ako, nakapirma na ako. Kawawa naman yung isa na alam niyo yun, pinirmahan mo na tapos hindi ka pala natuloy. So dapat ano tayo, kung ano yung pinirmahan mo, doon ka na. Mamaya, pirma ka ng pirma dahil malaki yung offer, yung masama yung ugali. Yun nga lang, sinasabi ko sa inyo dito, ano, yung mga ano, puti, guys, malaki sila magbigay talaga. Pero may mababait, mayroon namang hindi. Katulad lang din natin, katulad din ng mga local dito. Ganon. Pero sa ano ko, mahilig talaga sila magluto, guys, yung mga puti. Kung ano-anong i-bake mo yan, ganon. Kahit mga Asian na mga Indian, ganon. Ano, magluto. Eh, hindi ako mahilig magluto. So, kaya okay na ako. Pero nasa inyo, pero pag sa puti kasi ang amo, guys, medyo, ano, malaki yung sweldo. Ganon. Yun nga lang. Malaki yung bahay, malapit sila sa dagat. Ganon. So, doon, mamili lang kayo kung saan yung gusto ninyo. Ako, prefer ko pa rin yung Chinese. Ganon, na Chinese na amo kasi kakaunti sila kumain. <laughs> Kakaunti sila kumain. Alam niyo yung konti kumain, ganon. So, ayun lang siya, guys. Hanggang sa muli, ang dami kong sinasabi. Sana nag-enjoy kayo sa aking tinapay, ganon. Pero napapawisan talaga ako.